Good morning, mga ka-idol. Aircon. Grabe, eh. Sumasayaw. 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 Sobrang baba. Walang kuryente. Ah, Son, subukan mo yung isa, ibang ano. Hindi, hiram, hiram. Doon sa ano. Ito, baka mayroon pa to. Isa. Yan, ito, walang kuryente. Ginalaw to, oh. Baliktad pa siya. Palitan natin coil. Wala siyang kuryente. Testing natin. <clears throat> Eh, yung problema. So, aray ko. Aray ko. Ay, ito. <clears throat> Aircon. Taas baba, taas. Linisin throttle body. Nagtanggal siguro itong baterya. Nagtanggal ka ng baterya? Nagtanggal ka? Uy, nahulog. Basag. Hindi. <clears throat> Yan, akyat baba, akyat baba yung minor. Kundi yung isang coil. Tapos tingin ko, maglinis ng throttle body ito, punasan mo lang. Nagtanggal to ng baterya. Kaya bumagsak ang RPM. Yan, linisin lang to yung throttle body. Sabi ko nga ba eh, yung nginig yung makina mo, tinanggal yung baterya.
Oo.
Tama nga, <laughs> tama hinala ko eh. Tama hinala ko na tinanggal mo yung baterya eh. Kasi yung nginig hindi normal eh. Pino siya, hindi siya palyado, mababa lang.
Anong gawa dito sa
Dahil sa coil. Bibili tayong coil. Okay. <clears throat> On mo susi. May gasolina pa naman dyan, so, no? Ay, kahit may sa carb, eh, spray mo lang sa carb. <clears throat> Yung mabilisan, idol, i-on susi.
I-on susi, apak gas pedal. Sige.
Apak, apak.
Apak gas pedal. O yan, nag-open na sila, idol. Yung ganun mabilis, kabilis maglinis, idol. Kung ayaw mo magbaklas ng throttle body, yun lang, i-on susi ka lang, may kasama ka, dalawa kayo. May nag-apak sa gas pedal, tapos may nag-cleaning din dito. Ano, ganun kabilis lang para pataasin yung RPM. Kasi nagtanggal siya ng battery, idol, dahil nga namalya, eh, sinundan yung videos natin, nilinis yung throttle body. Tinanggal yung battery terminal. Eh, okay na. Okay, bitawan mo na. Okay, patay mo na. Balik na natin, nalinis natin. Aircon! Tingnan natin kung manginig. Ingay talaga tambutso mo. Yan, ang idol, oh, ang ganda na ng minor, oh. Ang ganda ng RPM. Okay na. Sa spark plug lang, sa coil lang talaga. Okay.